Tiyak na maaapektuhan ang operasyon ng MRT at LRT kung hindi masosolusyonan ang bantang energy crisis sa susunod na taon. Ngunit ang Department of Transportation and Communications o DOTC wala pang konkretong plano upang masolusyonan ang kinakaharap na problema. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Kailangan ng maghanda ang mahigit 1.3 milyon na commuter ng MRT at LRT dahil posibleng maparalisa ang operasyon nito kung hindi masosolusyonan ang energy crisis sa susunod na taon. Pinapatakbo ng kuryente ang LRT Line 1 at Line 2 at MRT 3 at isa ito sa direktang maapektuhan kapag nagkaroon ng kakulangan sa supply ng kuryente.
Kami, ano, sa MRT 3, LRT 1, sa LRT 2, nakadepende kami talaga sa Meralco. So pagka kinulang ng supply ang Meralco, pwedeng kuwan din kami, tamaan din. Not unless na continuous yung supply sa amin.
Pinatatakbo ang LRT Line 1 at MRT Line 3 ng 750 volts na kuryente habang 1,200 volts naman ang LRT Line 2. Kumukonsumo ang MRT at LRT ng 18 to 25 megawatts na kuryente kada araw. 25% ng kabuang operating cost sa MRT at LRT ay napupunta sa bayarin sa kuryente at mahigit 40 milyon kada buwan ang binabayaran ng LRT Line 1. Mahigit 20 milyon naman sa LRT Line 2 habang mahigit 30 milyon naman sa MRT Line 3. Aminado naman ng DOTC na wala pang konkretong plano upang masolusyonan ang problema. Hindi naman maaring maglagay ng backup power supply o isang power substation upang patakbuhin ang mga tren. Walang tren sa buong mundo na may backup power supply o di kaya power substation. Lahat ng mga ito ay nakakonekta sa grid na sinusuplayan ng mga planta, kaya walang kuryente sa substation kung wala ring pagkukunan ng kuryente. Hindi ito katulad ng isang pabrika na pwedeng paganahin ng isang generator kapag nagkakaroon ng brownout.
So yung power requirement hindi kayang i-sustain ng simpleng generator lang.
Ayon sa Department of Energy, magkakaroon ng kakulangan na 900 megawatts sa supply ng kuryente sa susunod na taon. Gayunpaman, tiniyak nito na hindi pababayaan na matigil ang operasyon ng LRT at MRT. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.